So guys, ayan, autosweep RFID. Ilagay siya dito. Yung isa malamang doon na lang sa kabilang headlight. So, load na lang natin ng 500. Ayan, dito mismo sa ano, sa papasok ng TPLEX. Ayan. Ayan, no. Bale tayo pa lang naman yung nakapila dito, itong lane na to. Okay guys, andito tayo ngayon sa may Caltex. Time check is 5:30 ng umaga. Bale, babiyahe tayo ngayon papuntang Antipolo. So from Baguio to Antipolo, magdi-deliver tayo ng mga paintings natin to. Gamit natin yung ating Suzuki APV van. Eh, so from here to Antipolo, then balikan lang tayo. So parang 266 kilometers papunta and then 266 pabalik. And then of course guys, magpapalagay kasi tayo ng RFID natin dito sa ating Suzuki. So first time natin siyang ibabiyahe papuntang Manila, <laughs> palabas ng Baguio City sa South Luzon. So samahan niyo ako guys. Ang ganda ng area dito. And from here from Caltex, ito, meron dito bago stop shop. Bago lang to. So bili muna tayo ng kape. Ayan, <laughs> bago tayo bumiyahe. Ayan guys, ayan, kape muna. Pinaka-easiest route papuntang Manila sa may Antipolo from Baguio City is yung Kennon Road. So doon tayo dadaan. Ayan, paliwanag na rin. Ayan. 5:50 ng umaga. Nandito tayo sa Rotonda. Yan, ng Baguio City going to Kennon. BGH ito. Ayan.
Take the next right onto Ragu, Baguio Road, Asperas, Palispas Highway.
Okay, let's go guys. Okay, so yung dadaanan pala natin guys is ayan, Kennon Road. Ayan, Kennon Road tayo dadaan.
In 400 meters, turn left onto Balsingan Road.
Ito yung pinakamabilis na daanan actually. Sabi dito, ayan, traffic advisory, Kennon Road is open for light vehicles only. Load limit of 5 tons. If you're going up to Baguio, if you're leaving Baguio, yung pinaka scenic view na magandang daanan actually is yung Kennon Road. Yan, dadaan ka sa pagitan ng mga dalawang bundok on each side. And check ito guys, ito yung mga common na mga bridge dito sa Kennon Road. Ayan, kulay orange, faded orange. Ayan, pasok tayo. Ayan. Bakal to, bakal na bridge. Ito yung kalsada na famous dito sa Kennon Road ito, yung on the side of the hill of the mountain, tapos river dito sa gilid. Yan, laging may landslide, rock slide dito. Yan, sumisikat na yung araw. Oh. Ayan, ito na yung arko. Oh. Ayan oh. Come again to Benguet Province.
You are now entering La Union. Ayan, so nasa La Union na tayo. Okay, so clean fuel, clean 91.60. Tumaas na rin pala, no? Maggas muna tayo dito guys.
In 100 meters, turn right onto MacArthur Highway, Manila North Road.
Saan ba tayo? Doon na lang tayo. 60 pesos na rin pala yung gas. Okay guys, so naggas tayo dito ng 1.5. Ito na yung fuel gauge natin. And almost full na siya. Hindi pa naman siya ganun kapuno. Naggas tayo sa Baguio City ng 600. Kasi dalawang beses tayo naggas doon kahapon. Ito pala yung itsura ng likod ng ating van. <laughs> Punong-puno ng mga paintings. Ayan, meron dito, apat. Tapos meron dito. Ito paintings pa to. Ayan, oh, tinakpan ko lang ng tela para hindi sila masira. Ayan, at magdikit. So punong-puno ng paintings. And then doon pa sa likod, meron ding mga paintings doon. Yan sa pinakadulo. So ito yung itsura niya, fully loaded. Okay, so ang next naman na gagawin natin guys is magpapakabit tayo ng RFID. So dalawa. Yung pinakauna is dito sa may TPLEX. Kuha tayo ng autosweep na RFID. And then pagdating natin sa NLEX naman, yun yung easytrip. So dalawa yung kukunin natin. Okay, so ito papasok na tayo ng ayan. Welcome to TPLEX. Tanong na lang natin dun sa entrance kung paano magpalagay ng RFID. Sir? Saan po ba papakabit ang RFID dito? Okay, salamat po. Okay, so dito guys, ito sa lane na ito, ayan nakalagay RFID installation and loading zone. So, baka dito na nila ilalagay. Sir, papalagay ng RFID? Ha? So guys, ito, pipirma muna tayo ng ito form. So dito na mismo yung installation. Hindi ko kabisado yung plate number ko. Wait lang. O di 500 na lang. Oo. So guys, ayan, autosweep RFID. Ilagay siya dito. Yung isa malamang doon na lang sa kabilang headlight. So, load na lang natin ng 500. Ayan, dito mismo sa ano, sa papasok ng TPLEX. Ayan. Ayan, no. Bale tayo pa lang naman yung nakapila dito, itong lane na to. Okay, so let's go, let's go. Oh, ang ganda ng sikat ng araw. Oh. Okay guys, so nakuha na natin yung ating autosweep RFID. Ito siya. Ayan, oh. So, ang next naman na kukunin natin is yung easytrip. And welcome guys sa TPLEX. First time ng ating Suzuki APV na mag-drive dito.
Okay, so stop over muna tayo dito guys. Ayan, stop over muna tayo dito sa Petron KM134 southbound. Kumusta yung Suzuki natin? Ayan, okay naman siya. Wala namang problema. Meron din ditong autosweep. Ayan, installation. Ayan, maluwang. Hey guys, ayan. So dito sa stopover, autosweep RFID. Get your free autosweep RFID here. Ayan yung mga areas na pwede mong paggamitan. Okay guys, nakalimutan kong i-video kanina, no? Pero pumasok na tayo dito sa NLEX SCTEX. Ayan, so dumaan tayo dun sa gilid, yung no RFID entry. Dun tayo pumunta. So ito, binigyan tayo ng ticket na to. And then, ang sabi ni Manong before, nung nagpalagay tayo ng RFID sa TPLEX, pwede daw tayong kumuha dun sa malapit sa may Sea Oil. Yung stopover dun. Yung mall dun, malapit sa Sea Oil. So, punta natin. Alright, so we are here. Ayan. Sea Oil City Mall. Hanapin na lang natin dito yung installation ng RFID. Okay guys, dito pala sa may ano, City Mall. Ayan, SCTEX Concepcion. Ayan, makikita nyo dito, ayan no, nakalagay dyan, easytrip RFID. So, pa-install na lang kayo dito pag nasa loob na kayo ng NLEX SCTEX. Okay guys, so nagtanong tayo, dun daw sa loob nga. So, magdala lang tayo ng ORCR tsaka yung ID natin. So, kailangan nating balikan. Kunin muna natin. So, pasok tayo dun sa mall. Tsaka isang valid ID, okay na tayo. Okay, so dito sa loob, ayan, nakalagay easytrip RFID walk-in. Mukhang pipila tayo. So, una, magre-register ka dito kung bago yung sasakyan o wala pang RFID. Tapos, pupunta dito sa next for payment. Ayan. Tapos may magkakabit, inaantay lang natin yung magkakabit ng RFID. Sa windshield daw ilalagay. Okay guys, so naikabit na ng personnel yung ating RFID. Hindi ko na nakunan ng video ulit, pero ayun siya, oh, ayun. Nakalagay siya sa windshield. Ayan. Yung itsura niya dito sa labas. So hindi naman nahalata. Ayan, pero nasa pinakagitna siya ng ating windshield. Hindi daw pwede dito eh. Dito sana para mas malapit, pero at least mas safe doon. Wala daw sila para dito sa headlight. And then meron silang ibibigay na ganito. Ayan, yung card. Ayan, easytrip RFID. So may initial load tayong nilagay. So from here going to Balintawak, nasa 500 plus daw yon. So nagload na lang tayo ng 700 to be sure. Ayan. Ayan, so kompleto na tayo. Meron tayong ito, easytrip, tsaka itong autosweep. Ito yung kailangan yung RFIDs na is common na ginagamit natin for expressway. From Baguio to Manila, itong dalawang to kailangan mo siyang gamitin. Ayan, make sure lang na lagi siyang may load. Maximum speed pala natin na tinakbo dito, nasa PPKPH lang. <laughs> Kaya kung napapansin nyo, ayan, no, lagi tayong nauunahan ng mga sasakyan. Bilis yung mga yan, nasa 100. Hi guys, nandito na tayo sa may Balintawak. No off, no RFID, no entry. Okay, so we naka-install lang nung RFID natin. So ETC, no tailgating. I hope this works. May laman siyang 700. Let's see how much will I yung i-deduct nila. Let's see. It's not working. It's not working.
Saan galing?
Yung pinakadulo. <laughs> Kakakabit ko lang po ng RFID sa may oo, yung City Mall.
Pinaka sa ganun Tarlac.
May laman na po yan.
Opo, 700. Bali na charge farthest lang kayo kasi di lang na rin agad yung ano.
Ano po na?
Na-charge farthest lang po kasi hindi po agad na rin kasi nga po bago. Pero i-adjust naman po namin manual.
Okay. Okay na yan, okay na.
Opo. Wait lang po, i-ano ko lang.
Alright, sige, sige. So, ang sabi ni ate, ito na yung last 726 daw yung i-charge sa akin dito, which is supposed to be like 500 pesos lang daw. So, yung ating RFID hanggang dito lang siya sa Balintawak, yung easytrip. Hi guys, we are here in Pinto Art Museum. Ayan, nagdidiskarga muna kami ng mga paintings. So ipapasok na nila. Dito kami sa may exit area. So ito yung mga paintings natin. So ito yung Pinto Art Museum. And so on March 2, we would be opening our solo show dito, 3rd solo art exhibit. So magbaba muna tayo ng mga paintings. I have this pass, museum pass. Ayan, nakalagay yung <laughs> pangalan natin. Okay, ito yung loob ng Pinto Art Museum. Ayan. So yung original na space ko supposed to be dito. Ayan. Pero naging clinic na siya. Upper Gallery 4. Ayan. So mamaya puntahan natin yung area kung na natin ilalagay yung mga paintings. Actually doon sa loob na yan. Ayan. Maluwang to guys. Gawa na lang natin ng bagong vlog itong area. But it's a very big place. Full of sculptures, paintings. Ito, this is a gallery. Actually, maraming gallery dito. Gallery 1 and gallery 2 dito. Clinic sa gilid. Check natin sa loob. So, nag-install muna sila ng mga paintings ko dito. Ayan. So, nilalagay nila. Ayan. So, ito yung buong area.
Ayan, tapos meron dito, hindi pa naisabit. Tapos dito. Ayan. Pasok tayo. Baka nandito pa yung Volkswagen. Ayun, nandito pa siya. Actually, may cat dito dati natutulog. Akala ko part siya ng installation. Ah, wala na yung pusa. <laughs> Dati may pusa dito. Dito siya natutulog. Ano ba? Look at this. If you would look closely, may tao dito sa taas. Ayan, para siyang naitilapon. Ayan o. Ayan yung mukha niya. Ayan. We are the kids that your parents warned you about. <laughs> Full of paintings as usual dito. Sobrang daming paintings. Okay, so check natin yung area, yung gallery 2, kung natapos na nila yung pag-install <laughs> ng mga paintings. Ayan, open na siya. Napagod ako doon, grabe. Check natin. So, dito yung area ko. Ayan, naisabit na nila. So, inayos na lang yata nila yung mga ilaw. Ayan, nakalagay naman. There you go. So, yung idea kasi ng mga paintings ko, it's more of musical. Since tumutugtog tayo before sa banda and we played the guitar. So, ito na yun. It's a combination of ribbons and strings. And so, halimbawa, itong painting na to, yung gitara kasi, that's my passion in music. Yung ribbons na yan, well, marami akong ginagawang mga ganito. Ayan. Ayan, dito actually nagmula yung inspiration niyan. So, para siyang ano, ayan, nandito na siya. Imbes na strings, ribbon yung ano, yung string ng gitara. Ayan, there's always a movement. Ayan, it depicts the emotion ng tao. Ayan.